Sa tingin niyo, totoo kaya yung kwento ng ating mga nakakatanda? Habang nag-uusap sila, may narinig silang tunog. Isang malalim na alulong o parang tahol ng mabangis na nilalang. Eh, hindi na normal yan. Parang may napakalaking bagay na papalapit. May naaninag silang malaking anino. Ay hindi makagalaw dahil sa sobrang pagkabigla sa nangyari. Sa isang maliit na baryo sa Visayas na malapit sa dalampasigan ay nakatayo ang mga bahay na yari sa pawid at kahoy. Malayong malayo sa polusyon ng syudad at mga maiingay na sasakyan. Para itong paraiso. Maliwanag ang tubig, sariwa ang hangin, at napakatahimik na lugar na ito. Ang lahat ng nakatira ay nasanay na sa simpleng pamumuhay lang, ngunit puno sila ng kasiyahan. Lando, saan ka na naman galing? Marami pang gawaing bahay rito, gala ka lang ng gala. Nasermonan si Lando ng kanyang ina dahil abala pa ito sa mga gawaing bahay at agad namang sumagot si Lando. Opo inay, dadalhin ko na po yan. Pumunta lang ako kina Ben, tiningnan ko yung bagong bili niyang pangisdang pana. Pwede ka naman pumunta mamaya pagkatapos nito, dagdag ng kanyang ina. Tumango na lang si Lando at nang masimula na niyang dalhin ang mga gamit. Pangingisda ang hanap buhay ng mga tao sa kanila. At minsan, pag maraming huli ay binibenta nila ito sa kabilang bayan o di kaya ay pinagpapalit sa ibang pagkain. Subalit, kadalasan silang nanguhuli ng isda sa umaga. Bilin daw kasi ng matatanda sa kanila na hindi daw dapat mangisda tuwing gabi kasi hindi na daw oras natin iyon, lalo na kapag kabilugan ng buwan. Totoo kaya yung sabi-sabi ng mga lola at lolo natin? Tanong ni Iday sa mga kaibigang sina Lando, Ben at Cora. Sumagot naman si Ben, baka gawa-gawa lang yan, pangtakot sa mga bata at nakagawian na. Ikaw talaga Ben, ang tigas ng ulo mo kaya palagi ka nalang napapagalitan. Wala namang mawawala sa atin kung susundin ang bilin ng mga nakakatanda, di ba? Sambit ni Cora sa kanila. Naku, ako nga rin parang gusto kong malaman kung totoo yan. Baka hayop lang yan o aso tapos ginawa ng kwento nila. Pabirong dagdag ni Lando na tila sinusuportahan si Ben sa kanyang ideya. Sige, para mapanatag tayo, pwede tayong gumala sa dalampasigan mamaya. Kabilugan din ng buwan ngayon. Hindi naman tayo magtatagal, di ba? Sabi ni Ben sa kanilang tatlo na tila kinukumbinsi itong gumala mamaya. Hindi sumagot ang tatlo. Sina Iday at Lando ay ngumiting tumango lang. Si Cora naman kahit natatakot ay gusto din niyang gumala kaya napagpasyahan na lang na sumama sa kanilang tatlo.
Naglalakad sila sa dalampasigan habang nagkukwentuhan sa ilalim ng kabilugan ng buwan. Sa tingin niyo, totoo kaya yung kwento ng ating mga nakakatanda? Tanong ulit ni Iday sa kanila. Hoy, huwag mong banggitin yan, baka marinig tayo. Pabirong sagot naman ni Lando sa kanila. Agad namang nagpatuloy ang apat sa paglalakad at kasabay ng pasimpleng tawanan nila. Ang liwanag ng buwan ay kumikislap sa ibabaw ng dagat. Habang nag-uusap sila, may narinig silang tunog. Isang malalim na alulong o parang tahol ng mabangis na nilalang. Nagkatawanan pa sila sa una, iniisip na baka guni-guni lang. Pero habang tumatagal, palakas ng palakas ang tunog at tila palapit sa kanila galing ng laot. Si Cora ang unang nakaramdam ng kaba. Eh, hindi na normal yan, bulong niya, ngunit pinagtawanan lang siya ni Ben. Kung halimaw nga yan, bakit wala pang nakakakita? Sasagot na sana si Iday nang napansin nila na biglang naging kakaiba ang galaw ng dagat. Walang hangin ngunit may mga malalaking alon, parang may napakalaking bagay na papalapit. May naaninag silang malaking anino. Tumigil silang lahat, walang nagsasalita. Isang mabigat na pagbagsak ng kung anong bagay sa tubig. Sumunod ang pagbuka ulit ng alon na para bang may umahon mula sa kailaliman. At doon nila ito nakita. Dalawang mata na kumikislap sa kadiliman, malalaki, pula at nakatingin lang sa kanila. Isang malalim na ungol ang sumunod. Hindi na ito basta tunog. Ito'y parang bulong sa kanilang mga isip, nagdudulot ng sindak na hindi maipaliwanag. Nag-uunahan silang tatlo na umatras, ngunit si Ben ay nanatiling nakatitig, wari na hipnotismo. Ben, tara na, anong ginagawa mo? Bakit nakatitig ka lang dyan? Batid ni Cora. Hoy Ben, ano ka ba? Sabay hila ni Lando at saka lang siya natauhan. Pero bago sila makatakbo, may malaking galaw sa tubig. Isang malahiganting katawan na bahagyang umangat, kasabay ng isang malakas na hampas. Hindi na nila ito nakita ng buo, ngunit kagimbal-gimbal ang sumunod. Napasigaw ng malakas si Cora sa kanyang nakita habang ang dalawang kasamahan niya ay hindi makagalaw dahil sa sobrang pagkabigla sa nangyari.
Oo, umalis na kayo at humingi kayo ng tulong, sabi ni Iday na halatang namimilipit sa sakit. Iday, huwag ka magsalita ng ganyan. Ililigtas ka namin, sabay tayong tatakas rito, sabi naman ni Lando na halos walang mailabas na boses. Bago pa man sila makapagsalitang muli ay biglang umalulong ang halimaw na umalingawngaw sa dalampasigan. Parang naghahanda ito na umatake muli sa kanila. Nagulat silang tatlo. Kasunod ay sumigaw ulit si Iday sa kanila. Umalis na kayo! Tumakbo agad sila pabalik sa baryo para humingi ng tulong sa kanilang kasamahan. Agad silang nagtungo ulit sa dalampasigan. Ngunit nang makarating sila roon ay wala na si Iday at ang halimaw. Naiwan na lang sa buhangin ang kanyang tsinelas. May bahid ng dugo. Meron din isang kaliskis na naiwan na sobrang laki. Halos hindi makapaniwala ang lahat sa nangyari, pero sapat na ang kanilang nakitang dugo ang tsinelas para maintindihan na wala na talaga ang kanilang kaibigan na si Iday. Hindi na ito makakauwi sa kanila. Kinabukasan, nagising ang baryo sa balitang may batang hindi nakauwi. Maraming nagtanong sa tatlong magkaibigan sa nangyari. Subalit halos hindi makapagsalita ang tatlo dahil sa ramdam pa ang kagimbal-gimbal na pangyayari. Mula noon, sina Ben, Cora at Lando ay hindi na lumalapit sa dalampasigan. Kapag tinatanong sila tungkol sa nangyari, iisa lang ang kanilang sagot. Hindi dapat ginagalit ang dagat at lalong wag na wag niyong subukang pumunta tuwing kabilugan ng buwan. Hindi lang tayong mga tao ang naninirahan rito. Punong-puno sila ng pagsisisi. Kung sinunod lang sana nila ang bilin ng mga nakakatanda, hindi sana hindi humantong sa ganito. Sa mga gabi ng kabilugan ng buwan, may ilang nakakarinig ng parehong alulong at kung minsan may nakikitang dalawang matang kumikislap sa malayo nakamasid sa dalampasigan. At doon unti-unting nabuo ang pangalan ng halimaw, isang bulong na paulit-ulit inuusal ng mga tao sa kanilang baryo. Ang Undin.